Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe ang lakas ng pag-water cannon ng barko ng China sa isang maliit na barko ng Pilipinas. Sa katunayan mga kabayan, parang sa Pilipinas nang ginagawa ng China ang ganitong maagresibong hakbang. Ano kayang gustong patunayan ng China na malakas sila o bully lang talaga sila? Dahil sa pinsalang natamo ng isa sa mga resupply boat at pagkasugat ng apat na miyembro ng Philippine Navy na sakay nito, bumalik sa mainland Palawan ang Unaizah May four. Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines na matagumpay na naabot ng isa pang resupply boat ang Unaizah May one, ang B R P Sierra Madre L S fifty-seven. Aktual na video, panoorin! Department of Foreign Affairs sinumon ang Deputy Ambassador ng China sa Pilipinas at personal na ibinigay ang malakas na pagkondena ng Pilipinas laban sa China. Department of Foreign Affairs binigyan ng utos ang Embahada ng China sa Pilipinas na paalisin ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal. Mukhang tahimik ang mga politikong sumusuporta sa China. Baka sa susunod na resupply mission, gusto nyo magpalista? Doon kayo sumakay sa Unaizah May one, Unaizah May two o sa Unaizah May four man para maramdaman nyo kung talagang itinuturing tayong kaibigan ng China. Ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang aktwal na footage ng pagkabasag ng windshield ng isa sa mga resupply boat ng Philippine Navy na ginamit para sa resupply mission kahapon, ikalima ng Marso taong kasalukuyan. Sa isang dalawampu't limang segundong video na inilabas ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang social media, kitang-kita na ang China Coast Guard five two zero one ay binomba ng tubig ang resupply boat ng Pilipinas. Kita sa video na nabasag ang halos buong windshield sa harapan ng Unaizah May four, kung saan ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng injuries ang apat sa mga miyembro ng hukbong dagat ng Pilipinas. Sa mga nagsasabi dati na tubig lang yan, hindi nakakapinsala yan, at mga politiko ng bansa na sumusuporta sa China, tingnan nyo ang kanilang ginawa sa isang bangkang dimotor ng Pilipinas. Ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang iba pang video na kuha ng isang drone kung paano binomba ng kaliwat kanang high pressure water ng China ang isang maliit na bangkang dimotor ng Pilipinas.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop Won't back down, my ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Alam ng China na wala itong laban sa kanila dahil ang tanging dala lamang ng resupply boat ay mga pagkain at iba pang gamit para sa mga sundalo nating nagbabantay sa Ayungin Shoal. Sa mga politiko na sumusuporta sa China, yan ba ang kaibigan na gusto nyo? Yung ipinaglalaban ang China sa halip na interes ng Pilipinas ang inuuna. Baka sa susunod na resupply mission, gusto nyong sumabay, magpalista na kayo. Doon kayo sumakay sa Unaizah May one, Unaizah May two o sa Unaizah May four man. Ano sa tingin nyo mga kabayan? Kung kayo ang tatanungin, sino ang gusto nyong sumama sa rotation at resupply mission sa susunod? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Dahil sa pinsalang natamo ng barkong Unaizah May four at pagkasugat ng apat na crew nito, bumalik ang Unaizah May four sa mainland Palawan kung saan sila ay inescort ng B R P Sindangan. Ang mga nasugatan ay agad namang isinakay sa barko ng Philippine Coast Guard at binigyan ng agarang paunang lunas. Hindi man nakalusot ang Unaizah May four sa mga pangharas ng China, matagumpay naman na nakarating sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven ang Unaizah May one. Aktual na video, panoorin!
Can't stop, won't back down, my ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Sinumo naman ng Department of Foreign Affairs ang Chinese envoy matapos ang nangyaring insidente sa Ayungin Shoal. Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs nitong Martes ang Deputy Ambassador ng China para iprotesta ang mga agresibong at mapanganib na hakbang ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa routine resupply mission ng Pilipinas para sa mga tropang Pilipino na nakatalaga sa Ayungin Shoal. Sa pagpupulong, kinundina ng Department of Foreign Affairs ang panghimasok ng China sa nakagawian at legal na mga aktibidad ng Pilipinas sa sarili nitong Exclusive Economic Zone. Tinawag ng Department of Foreign Affairs ang mga aksyon ng China na hindi katanggap-tanggap, isang malakas na salita sa pamamagitan ng diplomatikong protesta ang ibinigay ni Deputy Assistant Secretary Rafael Hermoso sa Deputy Chief of Mission ng China. Sa diplomatic note, inuutusan ng Department of Foreign Affairs ang lahat ng barko ng China na nasa loob o paligid ng Ayungin Shoal na agad umalis. Sa madaling salita mga kabayan, pinapalayas ng Pilipinas ang mga Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia at iba pang barko ng China sa Ayungin Shoal. Kung China naman ang tatanungin, Pilipinas daw ang dapat huminto sa mga provokasyon at iligal na pagpasok sa mga teritoryo ng China, isang kasinungalingan na ipinapakalat ng China na may ipinangako ang Pilipinas sa kanila. China din daw ang may-ari ng Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal. Dagdag pa ng China Ministry of Foreign Affairs, tama, profesional at reasonable daw ang kanilang ginawa laban sa mga barko ng Pilipinas.
三月五日，菲律宾两艘运补船、两艘海警船未经中国政府允许，擅自闯入中国南沙群岛仁爱礁邻近海域，企图向仁爱礁非法坐滩的军舰运送包括建筑物资、建筑材料在内的物资。中国海警依法对菲方船只采取必要管制措施，现场操作专业克制，合理合法。中国外交部已就此向菲方提出严正交涉，表达了强烈抗议。
蒙古政府提供冰雪灾害紧急援助交接仪式，在蒙。
中方在仁爱礁问题上的立场是一贯的、明确的。一段时间来，中菲双方就妥善管控仁爱礁局势保持沟通。菲方再次违背其向中方所作承诺，在仁爱礁海域侵权挑衅、制造事端，严重侵犯中国的领土主权和海洋权益。中方再次敦促菲方停止海上侵权挑衅，不要采取任何可能导致海上局势复杂化的行动。中方将继续按照国内法和国际法，坚定维护自身的领土主权和海洋权益。
Laban Pinas.